Oo, oh, nangyari sa'yo na eh. Nung, nung mga tuhod mo, puro maga.
Ito lang. Oo.
Ha? Ninanatan mo na naman siguro ang sibo. Pares.
Hindi, hindi ako kakain nun.
Ah, bakit naman namaga yung mga tuhod mo? Pina-injeksyonan mo.
Oo, oh, injection na.
Ha?
Nagpa-injection ako dati pa, tagal na.
Na, anong pina-injection sa'yo?
Hindi ko alam eh.
Ah, injection yun, yung pangpalaki ng katawan. Ang tawag niyan, steroid. Steroid yan. Ngayon, ang katawan mo, lumal... Alam mo yung bodybuilder? Yung bodybuilder, pag na-steroidan niya, anong mangyari sa katawan?
Yes.
Lalaki.
Naging muscle. Isang buwan na muscle na. Ayan ang nangyari sa tuhod mo.
Isa lang naman, ito lang naman may ano ko
Tinatawag,
Hmm.
eh.
tinatawag na ano, yung extra muscle.
Oo, oo, oo.
Dito,
Pero ang side effect niyan, ano yung buto mo? Lalambot ang buto
marupok.
Lalam.
mo. Kaya pinagbawal ng mga bodybuilder yan.
Dapat pala, pa-schedule din ako dito.
Yung mga, alam mo yung mga instructor, may-ari ng gym, sinasabihan kami niyan dati, huwag kayo magbuot, magpaturok-turok. Kasi,
Pwede sir ako magpasabay na lang sa kanya. Dito ko.
Tuhod tsaka leeg yung nandun, di ba?
Dito ko di balikan, sabi ko ka, ka, kada ay kaliwang balikat.
Ah, balikat. Leeg yung nabasa ko doon eh.
Kasi,
<laughs>
ano, hindi, di,
liig ang ipahilot ito.
Hmm.
dito yung tuhod sa kaliwang balikat ko kako, ma, ano, masakit.
O di kailangan ka una, dapa ka muna. Unahin, oo, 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 unahin natin yung ano, balikat mo.
Ipauna.
Dapat kasabay na ako pag ano, no?
Baka,
Oo, oo, hindi mo pwede sir, sige.
kaliwa lang kuya.
Booking ka talaga.
Kasi pag nakaupo ako, pag tumayo ako, sakit. Ganyan ako.
Hmm, hmm, hmm.
Sa susunod ka na.
Booking ka talaga, oo.
Kaliwa lang, ganito lang.
Ito, ito, ito.
Oo.
Oh, di, kaliwa nga, kailangan din hilutin yan. Hindi mo pwedeng directin natin eh. Pasok yung mukha dyan. Itong lugar ito, ngayon mo lang nadaanan. Huwag kang mabilis yan. Kasi master, kaya insurance.
Oh, ano yan?
Kaso matutumba. Oh, nasa Amerika. Mga anak niya. Oh. Mama, ma mababa niyan, thirty mil. fifty mil. Fake yan. Fake na, parharbor yan. Sobrang maga, oh. Oh, oh. Tingnan mo sa kabila, oh. Kumpara ito, mas maga, oh. Grabe.
Kanan, ay, yan kanan kasi dito ka nag ano kanina eh. Yung hilot.
Hmm. Pero tingnan mo ng kabila, masakit pa rin. Hindi lang siya umatake pa.
Pero nung ano, umatake, di ba?
Um,
Nung kanan, kaliwa mo,
Eh, papa mo lang, relax mo, huwag mong pigil-pigilan.
relax mo lang.
Hmm.
masakit eh.
Eh, natural lang yan.
Sakit talaga. Ay, kaya nga. Daloy na yung mga dugo, dugo, daladoy na. Ma, pero ma, ma, maginawaan ka. Kaya paglabas doon, ganun ka na, okay. Ah, opo ka, okay. Hindi naman natin lakasan yan eh. Para mag-lose yung ano mo. Relax. Masarap hindi. Oh, na. Kaya paglalabas mo doon, okay.
Linis mo. Ako kukuha. Ayun sa ilalim.
Ganun yan.
Paglabas ko, tatawa ako.
Hindi, si ano, si si, si Kalipang tradisyonal, bihira na ngayon mahanap mo ako.
Thank you, MaSteR.
Yan, ang sarap po. Ang
Alam mo na, bihira na mahanap ako. Kaya kahit si tatay, yung kanina pinakauna.
Gustong-gusto niya eh.
Oo. Senior na yon eh.
Nagkwentuhan pa nga
Sabi niya, matagal kang matagal kang hanapin, MaSteR, mga ganyan sa'yo. Patay ng kadalasan. Alay.